Pinahahanap na ang mga natitirang foreign nationals sa sangkot sa POGO operation sa bansa. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa mahigit labing isang libong foreign nationals ang target pa nilang ipadeport. Mula kasi sa mahigit tatlumpu't tatlong libong mga empleyado ng POGO sa ilalim ng PAGCOR, twenty-four thousand sa kanila ang nag-downgrade ng kanilang visa at kabuang twenty-two thousand six hundred nine foreign nationals ang umalis ng bansa bago ang deadline noong December thirty-one. Sinabi ng B I na ipapadeport nila ang mga hindi nag-downgrade at hindi umalis bago ang deadline, pati na rin ang mga nag-downgrade ngunit hindi pa rin umalis sa bansa. Obligado rin ang mga kumpanya na isurrender ang kanilang mga POGO workers na nananatili pa rin sa Pilipinas. Kung susubukan nilang itago ang mga manggagawa, maaari silang kasuhan ng B I dahil sa pagtatago ng mga illegal aliens. Malinaw ang utos ng Pangulo na wala nang dapat na POGO sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.